Calvin, bakit ang kulit-kulit mo, Calvin? Lagot ka sa akin. Pupuntahan kita ngayon din, Calvin. <laughs> Kukunin kita. Dahil ang kulit-kulit mo daw. Kaya humanda ka sa akin, Calvin. <laughs> Kukunin kita sa inyo at dadalhin kita dito sa aking bahay. <laughs> Calvin, hintayin mo ako dahil papunta na ako, bata. Lagot ka. Kaya kung ako sa'yo, Calvin, magtago ka na. Dahil pag nakita kita, kukunin kita. <laughs> Calvin, papunta na ako, Calvin. Ihanda mo na ang sarili mo. Dahil ako na ang mag-aala.